Guys, ito po pala yung actual na nangyari sa Malaya, Malanday Street, Marikina City. Yan yung actual. Grabe yung nangyari, sunog. Isang pabrika pala yan nasunog. Tingnan nyo guys ang usok oh. Ang dami pa naman sasakyan dito. Tingnan nyo yung usok sa taas oh. Nakakasuffocate. Oh no. Grabe. Whew. Suffocate. Guys oh. Grabe. Dapat ito may face mask na. May mga lumilipad ang alipato. Grabe talaga oh. Nangyari talaga dito. Kawawa naman. Ito yung mga bumbero natin oh. Kawawa. Punta tayo sa loob guys. Silipin natin kung ano nangyayari. Ayun sila oh. Tingnan nyo guys oh. Grabe ang lakas ng apoy. Yung mga bumbero to nadadarang na sa apoy oh. Kawawa, ang init dito. Ang lakas ng loob nila no. Grabe. Ay, yung isa wala pang face mask yung isa. Oh, dalawa. Kawawa. Ayun, sa kabila naman, marami din sila oh. Kanya-kanyang pwesto. Para mailigtas lang yung mapatay lang yung apoy. Maapula yung apoy yan. Grabe. Tulong-tulong sila. Grabe init. Sige guys, bye.